Sigurado ako na marami na namang manggigigil kay Dan Fernandez sa video na ito. Tignan nyo ang video na ito, panoorin natin pare-pareho at kayo ang magsabi kung ito ba ay gobyernong may dangal ni Dan Fernandez o gobyernong kababuyan. Panoorin.
Itago niyo po yung ulo ko.
Oo, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Grabe. Nangalbo si Dan Fernandez. Tignan nyo, oh, kung gaano niya gawing katatawanan yung kanyang mga constituents. Para saan ba yung pangangalbo ni Dan Fernandez? Tuloy. The fact na nilagyan ng funny na background, nakakatawa para sa kanya. Nakakatawa para sa kanila, di ba? Hindi mo naman lalagyan ng nakakatawang background music kung seryoso to, di ba? Katatawanan, kalokohan to.
Mainit, mga
Ano daw? Ano daw? Dahil mainit?
Ng araw, lahat ng tao nagpapakalbo.
Lahat daw ng tao nagpapakalbo. Bakit kaya?
Dahil pag may kalbo, merong 1,000!
Dahil kung may kalbo, may 1,000. Grabe. Grabe. Tignan mo kung gaano kadesperado ang mga Pilipino. Magpapakalbo ka para sa 1,000. So, kalbo muna bago mag-ayuda ng 1,000. Saan galing yung binibigay ni Dan Fernandez dito para mangalbo? Hindi ba sinasabi nila na ang buhok ay crowning glory ng isang tao? Tapos mangangalbo ka sa halagang 1,000? Hindi ba unfair naman ito, Dan Fernandez, sa mga taong ayaw magpakalbo? Hindi ba unfair naman to sa mga kababaihan? Kasi hindi sila makakatanggap ng 1,000 kasi hindi naman sila magpapakalbo. Ano to? Anong kalokohan to, Dan Fernandez?
O, sino susunod? Halika, saan? Ito. Oh, bigyan si tatay.
Grabe, oh, hindi pa inayos, oh. Kita nyo yan?
Ginawang katatawanan ng mga tao. Grabe, tignan mo yung bata, oh. Di ba nga maraming nabubuli kapag kalbo sila? Imagine niyo itong mga taong to. Sasabihan sila ng, kita mo na, nagpakalbo para sa 1,000. Ang baba. Ang baba ng pagkatao ng mga taong to. Magpapakalbo para sa 1,000. Itong si Dan Fernandez naman, tuwang-tuwa. Grabe. Grabe, oh. Tingnan nyo. My God. Oh, ayan, 1,000. Pagkatapos kalbuhin, tignan nyo yung ano niya, oh, ngiti niya, oh. Pagkatapos babuyin, kinalbo, may 1,000 ka. Gusto mong magka 1,000 kay Dan Fernandez? Pakalbo ka. Grabe. Ito ba yung solusyon dahil daw mainit? Ito ba yung solusyon, Dan Fernandez, na mainit? Magbigay ka ng electric pan kaya? Ano? Ay, ay, ko. Ayan o. Isa pa. O, si Boy Tato. Ayan na naman. Grabe, grabe to. Ulitin nga natin ng konti. Grabe. Skinhead talaga, no? Hindi pa siya ano dyan. Hindi pa siya matutuwa sa pagkalbo lang. Panoorin nyo.
Okay! Lagyan natin ng lotion!
Oh, may lotion pa. Ba't lotion? God.
Lotion, lotion, lotion.
Ano yan? Tignan nyo, tignan nyo. Grabe, binaboy yung mga tao. Para lang sa 1,000 yan, guys, ha. Ganun kahirap ang mga Pilipino. Ganyan kahirap ang taong bayan. Papatulan yung kahit kahihiyan na ganyan, gawing katuwaan, para lang sa 1,000.
Isang libo bayad na ano?
Massage.
Yan o.
Grabe.
O, sa mga kadangal natin, pag gusto niyo po ng serbisyo, dati po ako masahista.
Mga kadangal daw, kung gusto niya serbisyo dahil daw siyang masahista. Kadangal? Dangal talaga yan? May dangal ba yan, Dan Fernandez? Tinatanggalan mo ng dangal yung taong bayan eh. Yung mga tao tinanggalan mo ng dangal.
Hindi naman tayo sa nagiging OA dito, ano? Pero kailangan mong kalbuhin yung mga tao para sa 1,000. Kailangan talagang gawin yan bago pa bigyan ng tulong. Ganyan ba yung serbisyo mo, Dan Fernandez?
Sa Malika.
Grabe, no? O, ito pa. Ganito magserbisyo si Dan Fernandez.
Bitch, I'm stylish. Black talk, black talk, big t-shirt, Billie Eilish.
Gagit. Ano yan? Mamon. Tignan nyo ha, mamon. Hawak-hawak. Wala oh. Kamay-kamay lang.
Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I
Grabe. Grabe.
pull up, it's silent. Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish.
Grabe. Tignan nyo.
Glock, Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch
Pakayabang ng hayop na to.
on my wrist, but I want that diamond.
Oh? May dangal yan? Oh, tignan nyo, tignan nyo. Wala, kamay-kamay lang. Inaabot yung mamon. Mahihirap naman kayo eh. Sanay naman kayo sa marumi. Sige, kamayin nyo lang.
Yan ang governor ko.
Yan ang governor. Oh, grabe. Tinapon lang yung tinapay. Ha? Oh? Grabe.
Bigyan sa kami dito.
Oh, gobyernong may dangal, gobyernong may dangal. Oh, mag-abot kayo ng mga tinapay with your bare hands, tapos tatapon-tapon nyo lang. Mahihirap naman yung mga yan. Kakainin nila yan.
Gobyerno may dangal, kuya.
Ah, gobyernong may dangal. Mga putang ina, gobyernong may dangal.
Kuya, kuya.
Ah, yan oh. Ah, hawak-hawak. Ah? Hindi man lang sinupot yung mga tinapay. Kuha sa karton, bigay sa mahihirap. Tingin ninyo may respeto yung ganyan? Wala eh, di ba? Lintik na yan. Tigilan nga natin to, nakaka-high blood. <laughs> And hindi ah, take note ah, pera ng taong bayan yung binibigay niya para bumango yung pangalan niya. Nangangampanya ka, Dan Fernandez. Campaign period na ba? Pangangampanya to eh, di ba? Sinisigaw nga nila eh. Yan ang gobernador, yan ang gobernador. Tumatakbo siyang gobernador. Sige. Comelec, hello, asan na kayo? Eto oh, premature campaigning.